Yeah, what's up, what's up sa mga ka-pawn shop ko dyan, ka-churpang ko dyan, kamarites ko dyan, ka-guys ko dyan, charot. <laughs> Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang yung bell na yun sa baba para lagi kang manunotify kung may mga incoming uploads tayo, okay? So, pasensya na po kasi ngayon lang ako nakagawa ng video na Q and A kasi nga po, di ba, diretso yung ulan, maulan dito sa aming place. Kaya, yeah, keep on watching. Yeah, so let's proceed. Ito yung mga iniwan yung uh, katanungan niyo about sa mga alahas, about sa mga sanla update, and uh, sasagutin natin and uh, i-flex natin yung mga suggestion nyo rin or yung mga tinuro nyo or yung mga uh, experience nyo about sa pagsasanla ng inyong mga alahas. Okay? So, start natin kay R H V Channel. Shout out to you, sir, ma'am. Uh, sabi niya, may kinuha po ako na subasta sa Palawan, tapos pinasok ko sa Prenda. Yung earrings po ay four thousand one hundred price niya. Tapos may discount na four hundred ten pesos, bale three thousand six hundred ninety lang siya. Okay. Tapos nag-unang bayad ako ng one thousand. So ang natitira kong bayarin ay uh, two thousand seven hundred seventeen fifty. Paano ko po malalaman magkano ang per gram ng Palawan sa eighteen carats? one gram po yung earrings. Ha? Kumpleto na po, madam, yung uh, binigay mong uh, detail. Ayan, so bali ipa-plus mo lang kung magbali, sabi mo na nga, di ba, uh, four hundred ten na less doon sa four thousand one hundred. Bali, natitira na lang is three thousand six hundred ninety. So, one gram yan. So, yun na po yung price. And then, since uh, pinasok mo siya sa Prenda, sabi mo, so, nag-advance ka ng one thousand, may natitirang two thousand seven hundred seventeen. I-plus mo lang po yun. So, bali, three thousand seven hundred seventeen. So, yun na po yung one gram. So, ano po yung ibig nyong sabihin, ma'am? Yun na po yung uh, presyo ng one gram na binili nyo sa Palawan. Kung ano po yung tanong nyo, it's like magkano ba ang sanla or pambili nyo? Hindi, kasi ang tanong mo is paano malalaman kung magkano ang per gram sa Palawan. So, yan na po. <laughs> Sinagot nyo na po, ma'am. Parang nalito lang po kayo kung ano yung uh, presyo ng pinambili nyo dyan sa alahas nyo. Kung magkano lahat yung babayaran nyo since one gram lang naman lang. Hindi ko siya nilalang. Uh, since one gram yan, yun na po yung presyo, okay? Ayun, so I think nalito lang si ma'am or sir. Okay, yun. Or kung magkaano naman ang uh, sanla niyan, pag ipapasok mo, isasanla mo siya, uh, ang per gram ngayon ng eighteen karat sa Palawan is lumalabas na three thousand three hundred pesos. Okay? So ayan, kompleto na po ha.
Ayan. So, next is galing kay Jasmine. Ayan, shout out to you, ma'am. Shout out twenty-three with heart. Ayan, so shout out. Thanks for watching. Okay, so next is galing kay I am Rins. Ayan, shout out to you, ma'am, sir. Uh, sabi niya, grabe, tagal din ang taas. Grabe, tagal din ang taas. Yung bili ng eighteen carats gold sa Ongpin now, three thousand eight hundred to three thousand nine hundred per gram. Tapos, three thousand one hundred, three thousand two hundred lang sa Palawan. Ah, uh, thanks for sharing us, sir. Ano pong ibig niyong sabihin? Siyempre talagang ganon. So it's like sabi niyo po is binili niyo yung alahas niyo ng three thousand eight hundred to three thousand nine hundred per gram. And then, pag ipo-pawn shop niyo, three thousand to three to lang, sabi mo sa Palawan. Yes po, talaga pong ganon. Kasi nga po, yung mga pawn shop is sanlaan yan, okay? They are not buying. Siyempre, malulugi po sila, wala silang kita. Eh, siyempre, binili mo yan sa Ongpin. So, what do you expect? Pag dadalhin mo sa Palawan is mataas yung uh, uh, kuha nila kaysa sa pinambili mo. Hindi po ganon. Lahat ng mga pawn shop is uh, sanlaan lang po yan. They are not buying, okay? Since uh, I presume nakabibili mo lang yan, talagang uh, hindi pa lalabas agad-agad yung puhunan mo dyan. Keep mo siya or gamitin mo siya within at least uh, three years or five years. Tsaka lalabas yung pinambili mo na yan. So, na-enjoy mo siya at least. Yung alahas mo na yan is hindi bumababa yung uh, uh, value niyan. Tumataas yung uh, value niyan. Hindi siya nagde-depreciate, kaya hindi kaya malulugi in the future, okay? Hindi kagaya ng ibang bagay na once na binili mo ngayon, pagka mahal-mahal, and then after a year or a month is bumaba na, nag-depreciate na yung presyo niyan. Iba sa mga jewelry, okay? Ayun, ganun po talaga pag bibili kayo ng alahas. So next is galing kay Moto Mood. Paano po pag nawala yung resibo ng sinanla, ma'am, tapos narimata na po, may paraan pa ba makita yung item? Wala na daw sa branch eh. Ayun po sir, ma'am, sinabi naman na yung item mo is wala na sa branch. Ayun, so ibig sabihin, uh, nilipat na yan or nabenta na po yan at ikaw na rin po nagsabi na narimata na. And nawala na rin yung resibo. Kahit may, kahit nasa sayo yung resibo, once na, na narimata na ang iyong alahas is wala na po. Tingin-tingin ka na lang po kung saan nila binabagsak. Tanungin mo na lang sa branch na pinagsanlaan mo kung saan nila dinidispose or saang branch nila dinadala yung mga rematadong mga alahas. Baka doon mo makikita yung, yung alahas Ayan, kasi ang naiintindihan ko kay sir is baka gusto niya kahit narimata, ano sir, baka kahit narimata is gusto mo pa rin uh, bilhin is, yeah, may ganun. Baka love na love mo yan and super gipit na gipit ka hanggang sa narimata and now na may pera ka, gusto mong uh, bilhin ulit, yun, tanungin mo na lang po sa branch and magdasal ka na lang po na hindi pa nabenta or nakuha nung iba, ganun yon. Okay? So, thanks for watching and share your experience. Next is galing kay Pinay. Ayan. So, shout out to you, Ma'am Sir. Uh, comment niya ito sa mga old uh, videos ko, yung about sa mga nagbebenta online na mga fake. Sabi niya, nako po, nag-order me today. T Y sa vids. Thanks din po sa panonood. Ito yung mga scam-scam na nagbebenta ng mga fake uh, jewelry sa Facebook. Ito yung nakikita nyo na sobrang baba yung binibigay nilang uh, presyo ng per gram. It's like two plus and then uh, may buy one take one pa yan and free shipping pa yan. And pagdating ng alahas na yan is tanso po, not real gold po yung dumarating, okay? Kaya ingat-ingat po kayo. May old videos na po ako. Yan pa yung talagang old. <laughs> Yung di pa talaga ako marunong or basta kaya daming bash dyan. Charot. <laughs> Yes. Yung charot is expre- ex experience. Parang expression, expression ko na siya ha. Ayan, parang lumalabas lang sa aking uh, bunganga na kalawlawang ako nandat. <laughs> Charot. O, oh, di ba may charot ulit? Next is galing kay Experto Expert. Shout out to you, sir. I think this one is nagvo-vlog, so visit nyo na lang ang kanyang channel, Experto Expert ang pangalan niya. Kasi nag-comment siya dito sa aking uh, old videos ulit na toothpaste pang gold testing, malalaman mo kung real gold, ayun, blah blah blah. Old videos ko na to na. Yung nag-start pa lang ako na hanggang naman ngayon is nag-aaral pa rin ako. Sabi niya, ma'am, may video po tayo about paano malalaman tunay na gold. Eksperto po ang gumagawa, makatulong ng malaki sa inyo. Thank you, sir. Ayan, for sharing. We'll visit your channel po. Ayan. So, next is uh, galing kay, ah, shout out to you, Sisi, Nikki, C N. She's always there watching kung may mga vlog ako. And now, pasensya matagal na wala. Sabi lang niya is salamat sa update, ma'am. Thank you then for always watching and supporting my channel. Okay, next is galing kay, pagpasensya niyo na yung background kasi grabe. Maraming manok ang aking kapitbahay. Ayan, so it's manok time. Oras ng pagtitilaok nila. So, may instant background tayo. <laughs> O, di ba? Narinig niya. Nagtilaok pa siya. Next is galing kay M G twenty.
nine. Ayan, so shout out to you, Sir Ma'am. Sabi niya, hello, Ma'am Beth, pa-shoutout po from Iloilo. Shout out, sir, from Iloilo. Ayan, watching from Malaysia. Ingat-ingat po kayo dyan. Apakabar, tama ba? Apakabar sa Malaysia. Ayan, so God bless and more power to your channel. Oh, thank you, thank you so much po. And you too, God bless and take care always. Ayan, so next is galing kay Ah, uh, Dambus. Na-shoutout ko na ba to? Ayun, ay parang hindi. Sabi niya, as always, ay hindi kasi yung pinagkomenta nito is yung uh, Q and A ko din last time. So, nandun siya, nandyan siya. As always, thank you, Beth, for update. Very helpful siya sa amin nasa ibang bansa. Yes po, kaya rin po ako gumagawa ng mga uh, like uh, sanla update, ayan, about sa mga last. Kasi mostly kasi na nag-a-ask noon is yung mga O F Ws kasi nga po para at least may update sila kung magkaano na nga ba yung sanlaan dito sa Pilipinas and like para i-ano nila kung tama lang ba nabibili sila doon or dito sa Pilipinas, ganun. So, ingat po kayo dyan. Uh, yan lang muna yung Q and A natin kasi mahaba na ito at alam kong <laughs> tinatamad na kayo. <laughs> Next na lang po yung iba ha. Ayan, so abangan nyo na lang po yung continuation nito. And you know the drill, feel free to comment down below kung may mga i-share kayo sa experience nyo, sanla update, and katanungan nyo about rin sa mga jewelries and sanla update. Thanks for watching. Bye-bye. God bless.